<laughs> Kamukha ka talaga ni Kuan, Bani.
Thank you. Thank you.
Tikain ka mo. Ha?
Ah, ito sa sapatos pa.
Ang tagal!
Iwan na yan.
Mamasyal na hinguto-uto. Namamasyal.
Pag matagal iiwan daw.
Hello guys, ito yung mga dalaginding dito sa ano.
Hoy! Nagpaalam pa ako sa'yo.
Mga dalaginding dito sa Salawag, Filinvest. Ma
Te! Sabi ko, aalis ako sa kapapagupit ako. Oh, iniwan mo nga ako doon.
Ay, oo nga. Mamayang hapon ako magpla-plant. Magpla-plant.
Paa? Sapatos. Wala akong bag. Nasa akin lahat ng gamit.
Hello guys!
Hindi naman kailangan niya magbag.
Welcome to my vlog!
Andiyan naman sa bulsa niya yung wallet niya.
Nasa akin lahat ng gamit ng ate ko.
Once again, andito ang mga pamangkin ko ang aking
Dala ko ng bag lagi.
Zach! Magpakilala daw kamo din, he. Hi, I'm Zach.
starring <laughs> for today, for today's vlog.
Zach! Si Angela na lang.
Pahinga ko ng pera.
Okay po.
Pambili ng cake.
Ayan. Sila ay mamamasyal.
Ay, naku, may case ka na. Magpapayad ako sa sakyan. Ayaw paglinabad kay
At ako naman ay papunta sa
maliligis ako.
maggagawa ng sasakyan.
Kasya kayo dyan?
Ayan guys.
Pagsabihin ng dalawa kasi. Ano sa harap na?
Lalo kayong hindi magkasya pag ako ay sumama sa likod. Sabi ko, lalo tayo hindi magkasya pag ako ay umupo dyan.
Oh my God, di kasya.
Ay, nako.
Ay, wala na talaga akong mausugan.
Iganon mo yung paa mo.
Sakit na lugod eh. Sak. Ay, nako.
<laughs> Ay.
Ay, maliit na tatkuan.
Sabi ko sa'yo, kailangan natin malaking sasakyan.
Ha?
Okay, kon bangin. Maliit ba?
Oo.
Saan ba tayo? Pasalawag kayo?
Oo, kay punta.
Nasa literal kami.
Ah, sus, yun lang. Ah, di, di.
Ay, hatid niyo muna kami doon.
Agoy, hindi na. Pag ano na lang kamo.
Mami.
Hindi na nga, kasi itong sasakyan, ginaano ko, it, gulong hindi nag kukuan. Pagsakay na lang kamo dito, ano. Bakit naman kasi papunta kayo ng Salitran? Tikain kamo.
S M Dasma nga.
Oo.
S M Dasma sa
Pupunta kami sa ano, ng car. Hindi pwede kasi hapon na. Anong, anong, gag, anong gagawin namin?
Pwede sa Salawag kami bababa. May sakayan dun. Oo, kaysa naman dyan na kami.
O, sige.
Ay, hindi dyan ako tayo. Tricycle dyan sa labas, no?
Oo nga.
Oh.
Kasi ano pa doon sa labas. Nakapila din. Mura-mura.
Mag, ano na ba't oras ba? Mag,
Mahal kasi dyan, seventy. Sa bag. Magkano pag per tao?
kaero.
Bakit naman?
Ay, nagbabara, nag-ano ka mo dito sa Soroson na.
<laughs> Mo, ginagilid di kuha ni day. Ay, maipit.
Ang first time mag-commute ay tahimik siya.
Tahimik lang siya sa umpisa.
Tahimik ang first time mag-commute.
Mamaya, dadaldal na. Si Baklita, ay, tahimik.
Sim,
Oh no, bibidyo ka man.
kain ka.
Ayan, ito na guys ang aming sasakyan. Ibibitin na po. Ang problema kasi nito yung mga bearing. Maingay na masyado, kumakalog na. Yan oh.
Maano na, no?
Nawagol na kumbaga sa amin sa, sa Waray. Kailangan talaga na hindi na talaga pwede na hindi kay baka babagsak kasi ang ano niya, bearing wala na.
Malala talaga sa likod ata.
So ito ang aking task for today. Yan. So sa sobrang mahal, ngayon ang likod na lang muna ang aking papapalitan.
Saan? Yung, kaya ngayon na lang unahin. Talagang kailangan na talaga. Ay!
Ayan po.
Sandali, sandali, sandali ha? Asan ba? Ay, ayoko. Yan nga ang tumutunog.
Oh, natunog na no.
Oo, nap napasok sa loob. Mm, okay.
Pa, yan pala ang kuwan, parang naugom. Naugom.
Yung likod. Pa, ano, pa, partner, ano? Itong isa, ganun din, hindi? Oh, di itong dala, last na lang. Okay. Ha? Kukunin ko to ha, kasi grabe, sabi ko sa'yo eh.
Ito na maipagawa ko talaga para maging maayos ang takbo ng sasakyan kasi baka ano, lalong mapamahal pag napabayaan siya at matirik pa kami sa gitna ng kalsada, mag-ano kami ng mahal, magpapahila, lalong sobra-sobra ang gagastusin namin.
Kailangan na talaga yan kaysa naman pag ano yan, huminto yan sa kalsada, patay tayo dyan. Guys, kahirap. Kasi mala-, mas malaki ang gagastusin dyan eh.
Ayan po. Ayan. So habang ginagawa ang ano, ang car, ito ang loob ng ano nila, ito ang office nila.
Ang ganda naman dito. May ano kayo, di ba?
Aircon pa.
Wi-Fi dito?
May ano pa, pwede kang mag-coffee, tsaka may biscuits dyan.
Okay.
So ako ang gagawin ko ay maglalaro ako ng Candy Crush. Meron naman silang wifi dito. Ayan guys. So waiting, waiting muna.
Yung tinanggalan na ng gulong. Ano?
Kasi naka in-order pa nila doon sa kabila nilang shop ang ano, mga bearing.
Ano pa kaya?
So mabilis lang naman ang pagkabit, mabili, mabilis lang naman daw ang pag ano dating ng in-order nila at nasa kabilang ano lang branch nila.
Andun sa labas, silip-silip ata. Pa- pagpapasok yun dito, di matutulog lang yun.
So okay, hanggang dito lang ako muna.
Ingay pa naman yun, mag, maghihilik pa.
Maglalaro na muna ako.
Eh lalo na masarap dito.
Mag-i-snack.
<laughs>
Magko-coffee at may biscuits dito. Okay guys, ayan po. Nakabitin talaga siya, natanggal na ang gulong sa likod. Okay. So, marami pa ang gagawin dito sa sasakyan kasi sa susunod mag nakaano ako ng budget para sa harapan, yun naman ang papapalitan ko ng mga bearing.
Kawawa ang aming sasakyan.
Yun. Tapos ng bearing, pati ang mga shock, yun ang isusunod ko naman.
Saan ang bearing ko?
Ay, naku, ang daming ano, pagkakagastusan.
Ayaw mo pumasok, Ramel?
Diyos ko po. Kaya, okay, ito lang muna tayo.
Manipis na ba yung ano natin, gulong? Ano?
Di man ang bearing.
Nasaan na? Naka ano na? Nabagsak?
Ito, wala nang ano.
Patingin daw. Wala nang ano, bilog.
Tanggal na lang.
Hala. Ayan. O, diba? Kaya na ano na siya. Kalug, nakalug-kalug na. Hmm? Wala.
Hindi ya, kuan, naiwan na doon sa inyo.
So, wala na. Nakuha na rin.
Tatanggalin pa ata.
Ha?
Tatanggalin pa.
Tatanggalin pala. Kay dumikit na pala talaga sa loob. Saan ba yan? Ay, Diyos ko. Siguro pwede rin dito ng <clears throat> gulong bumili, ano?
Ah, pero okay pa naman daw yung gulong.
Oo. Oh, okay lang yan pag dito lang. Pag malayuan na, nagpapalit talaga ako ng gulong. Takot ako. Ito dito. Ang tigas pala.
Hindi dito sa, sa harap masyado. Ano, Ramil? Pero kailangan na rin pala palitan. Pero at least okay pa ng ano, ilang biyahe. Magkano ba dito yung gulong nyo dong? Oh, wala kayong alam talaga. Dito na lang ako magtatanong. Ah, okay. Meron sila ditong ano. Pwede ka magtimpla ng kape. Malamig na tubig. Yan. Dito ako nagpapa-change oil. Lagi. So, after sa bearing, change oil tayo. Magkano uli ang Dunlop, day?
Five seven.
five thousand seven hundred. Tapos four thousand ang mga Wesley.
Westlake, four thousand. Three eight yung Arribo tsaka Silum.
Okay, three eight ang Aribot Silum. Okay. Ayan.
Okay, tapos na po yung ano namin. Car. Okay na po. Kami ay uuwi na. Bye-bye!